Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng munggo kahit hindi Friday. Siyempre, papakuluan muna natin yung munggo para lumambot guys. Huwag yung puso nyong marupok yung papalambutin nyo sa ex nyong manloloko ha. <laughs> Charis! Habang pinapakuluan natin yung munggo, pinakuluan ko na rin yung baboy na ihahalo natin para at least malambot na rin siya mamaya. So, haluin lang natin siya until mag-golden brown and after that, make sure na talagang malambot na rin siya para at least malambot na siya. Ganun lang. And then set aside. Then, igisa mo na yung mga kailangang igisa. Ano pa nga bang gagawin nyo? Di- Igisa, di ba? Huy! Pag nagmamaldita ngayon, B! Yun na nga, haluin lang siya ng haluin until mag-golden brown din yung bawang sibuyas na hinalo nyo. And then, after that, i-add nyo na din yung um, sili tsaka yung kamatis. O, diba? Ang tagal kong banggitin, kamatis lang. Then after nyo makombine na yan, durugin nyo yung kamatis kagaya ng pandudurog na ginawa sa'yo ng ex mo, B. Yan, gigil ka dapat durugin yan. So after mong madurog, sakit, di ba? Nasaktan ka, di ba? Uy, walang mag-aano ngayon, walang masasaktan for today's video, B. So ayan, inihalo ko na ngayong munggo. Mabalik tayo sa usapan ng munggo. Yan, ihalo lang siya ng ihalo hanggang sa medyo magisa na siya. Siyempre, magisa. Ginigisa natin eh. Tsaka nag-add na din ako ng pork cubes, pampadagdag ng sarap at timpla. Hindi kagaya ng relasyon nyo, B, matabang na, kaya ka iniwan. Uy, walang ganun, B. Tsaka nag-add na rin ako ng pamintang buo. Then tamang halo lang at pag nakita nyong halong-halo na talaga siya, yan, dyan kayo mag-a-add ng tubig. About sa tubig guys, depende sa inyo kung gaano karami ilalagay nyo. Depende rin sa inyo kung gusto nyo medyo masabaw yung munggo nyo kasi may iba-iba tayong uh, gusto ng texture sa ating munggo eh. So walang pakialamanan kung medyo masabaw yung munggo ko kasi alam kong kukulo pa yan at medyo aalsa pa yung munggo kaya nilagyan ko ng medyo maraming tubig. At nag-add ako ng patis since hindi ako masyadong gumagamit ng asin. So yan, hinalo-halo ko lang siya at hihintayin ko siyang kumulo pa ng kumulo. Then, nag-add ako ng dalawang siling green para at least kahit papano, medyo okay naman yung presentation ng ating munggo. Then, additional po yung ating um, chicharon. Optional to guys. Kung gusto nyo ng chicharon, it's fine. Kung ayaw nyo naman, it's fine. So, kanya-kanya tayong trip kung anong ba ang pwede ilagay natin sa munggo natin. Pero pwede siyang wala. Pwedeng meron. And regarding with the dahon na nakikita nyo dyan, dahon po yun ng sili. Since wala akong nakitang dahon ng ampalaya, usually dapat dahon ng ampalaya ginagamit dyan. So, pwede naman po yung dahon ng sili. So, So, this is the final result, ang aking version ng munggo. So, first time ko siyang niluto and for the first time naman, hindi naman ako nagsisisi sa luto ko. <laughs> So, kahit hindi Friday guys, you can, um, you can cook this dish. So, happy eating guys! Bye!